Uy, medyo ginabi na tayo, five thirty na oh. Dito ulit tayo sa dati, kaso may naglalaro dun, basketball. So mga eight month ata to, eight month o nine month review. Honest review ko dito sa E R F I natin. two six thirty-five pa lang ato, thirty-two ang tinakbo. So share ko sa inyo yung mga na-encounter kong problem na bago tsaka yung luma dati. So simulan natin dun, oh. Kita nyo may butas oh. <laughs> Bakit may butas? Tinanggal ko kasi yung espada kasi nga bumalik yung tulo niya ron sa head. Then di ko pa nga na-upload yun, pero nahuli ko na kung bakit. Mamaya share ko sa inyo kung bakit bumalik. Tapos yung dito, yung nasabi ko last time, yung parang may tumutunog sa harap. Tapos pag may angkas ako nawawala. Dito pala galing yun sa front fender ba tawag dito, tapalodo. Kasi yung ginawa ko, tinanggal ko to. Pati yung bolts, tinanggal ko to buo. Then pinatakbo ko. Ayun, wala. Hindi bumalik. Tapos yung binalik ko to, after uh, ilang minuto, ilang oras, bumalik na naman yung parang nakakainis na lagutok. Hindi ko lang mahanap na solusyon paano natin ayusin dito. Feeling ko lumuluwang to eh, kaya parang may plastic na tok-tok, gumaganon. Pag nalubak ng matindi, di ba? Kaya dumaan tayo sa humps. Tapos yung dito, eto wala na itong tulo ngayon. Pag napanood nyo, upload ko yun yung video na yun. Uh, grabe yung tulo. Tapos ang naging sanhi pala cause ng tulo doon, yung tornilyo sa head lumuluwang kasi wala siyang thread locker. Tapos ginamit ko rin yung sinasabi nilang washer, maglalagay ka, wala, hindi rin tumino ron. Mas lalo pang lumala, may kakaibang tunog na nangyari. So yung sa rear mags naman natin, okay pa rin. Ilang beses na akong nalubak, wala, wala naman nangyaring kakaiba. Pero ano na, iba na to eh, makapal na to. seventy series na to, one thirty seventy thirteen. Pati yung harap, ganun din. Medyo lumakas na lang konti sa gas. Siguro mga dagdag two kilometers, no. Dagdag two kilometers nakakain per liter. Tapos ano pa ba? Ito, nabisto ko rin to. Itong mahaba na to. Uh, gawan ko rin to ng solusyon next time. Yung pipe, kitang kita yung pipe eh. So hindi ko pa naayos yan. Possible na bumara doon yung tubig pagka umulan or what. Gugupitin nyo lang naman to eh. Kasi yung nilinis ko to, tinanggal ko to. Nakita ko siya doon nakaipit. So gawan ko na lang separate video yon.
Puro pati ito, kung need nyo ng guide kung paano tanggalin itong loko to, ang hirap tanggalin. <laughs> Ang hirap din ibalik. <laughs> Grabe. Sa speed sensor ko, so far hindi na bumalik yung ano, yung maandar mag-isa. Siguro dahil naging naka-break in na siya ng todo, or baka maluwang lang dito, sabi na iba maluwang, ito masikip na, hindi na siya bumalik. Then ano pa ba na encounter ko? Ayun yun, sayang hindi ko na video yun. Yung binaklas ko kasi to, yung side cover, ginalaw ko yung sa exhaust ata yun na rocker arm, lumalagotok tok tok tok. Di ko alam kung normal yun, pero sa intake wala eh. Wala dun eh. So posible na uh, isa siyang issue na marami nagpo-post na lumalagatok tok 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 tok. Pero sa akin kasi pag mainit na yung makina ko, wala na yun, nawawala na. So feeling ko umabot na yung langis doon kaya hindi na lumalagatok. Tapos yung dito yung cover, tinanggal ko muna kasi takot ako baka bumalik uli yung pagluwang ng tornilyo. So dala na, may dala ako mga tools para ikpitan ko lang, madali kong masungkit dito. Tapos parang nasabi ko pa doon sa video na baka may tubig yung gas ko. Wala, wala, okay siya. So yun lang naman ata mga nadagdag kong issue. Ay, ito, ito, ito. Ito pala, oh, ayan oh. Kita nyo, may dumi-dumi pa oh. Talagang hindi ko nilinis para makita nyo. Pag nadaan kayo sa putikan, ganyan talaga mangyari. Kulang yung ano natin, mudguard. Sana ginawa nila mas mahaba ng konti. Diba? Ayun oh. Ang dumi-dumi oh. Pati dito, nalinis ko pa nga ng konti yan oh. And then, uh, ano pa, mga, ito, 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 isa rin to nakakabwisit. Well, siguro sa iba hindi issue to, pero para sa akin, nakakarindi eh. O maarte lang ako. Dito, dito, yung nagkabit nga tayo ng plaka, yung nakuha ko na sa L T O to, hindi kasya. So, feeling ko hindi kasalanan naman ni Motorstar yun, no? May kasalanan dun yung L T O. Yung ginawa nilang plaka dito, hindi swak. Na-upload ko rin naman yun. Tapos, nanginginig to. So, kita nyo may, ano, may rubber. Pagka-arangkada kayo zero to twenty o thirty, naririnig to. Krrrr, krrr. Pero pag start ako, tingnan natin, marinig natin. Start natin. Start natin. Right hand. Hindi naman. Wala, di ba? Pero minsan narinig ko yan pag umarangkada ako. Tapos yung sinasabi ko sa inyo, tok-tok sa rocker arm, wala. Kasi mainit na, nakabiyahe na ako eh. Wala, di ba? Wala akong naririnig.
Pero pag malamig yan, siguro gawan ko rin separate video yun, no? Para may idea kayo. Pag malamig yan, meron talagang tok-tok, tok-tok, para may nagtatao po, <laughs> para may kumakatok eh. <laughs> Tapos, eh, so ito, ito pala <laughs> tinakbo natin. Wow, batang bata. <laughs> two six thirty-two. <laughs> two six thirty-two. Advice ko lang sa inyo mga boss, lagi kayong full tank. Wag kayong mag-iiwan ng mga magbi-blinking, wag, wag ganun. Ako, ano lang, tatlong bar lang, dalawang bar, full tank agad ako. Full tank, full tank. <laughs> Full, full tank ko kaagad. Bakit? Yun yung nabasa ko sa Google na ano, mas okay raw, pati sa YouTube, para hindi sumakit yung fuel pump natin, para daw hindi magkasakit. Kasi pagka inabot daw yan ng uh, tawag dito, inabot ng yung dumi-dumi, yari tayo. Tapos yung dito sa switches, di ko pa naman na-encounter yung sinasabi nilang issue na pag umulan na malakas is magiging grounded. Wala, na ilang beses na ito na ulan ng mga lima. Sobrang lakas ng ulan, naiwan ko to sa labas. Hindi naman siya nagkaganon. Dito lang, ito to. Pag pina, yung pinasok ko to, kasi nga nabasa ng ulan, parang pinasok sa loob. Yung pinasok ko to, parang hirap niyang isuksok, tsaka i-turn. So ang ginawa ko, nisprayan ko ng W D forty. Okay na. Pwede pumapasok yung tubig dun, no? So yun lang naman. Sa side stand, di na rin bumalik. Na-upload ko na yun. Lagyan nyo na lang ng rubber. Okay na yun. Hindi na mauulit yun. So siguro yun lang, no? Ang ating munting upload ngayon. Honest review. Dito pala sa oil. Uh, hindi ko pa tapos yun, no? Yung eight hundred milliliters, naglagay ako dito ng oil. Ano siya? Medyo sumusuka. Pag seven hundred, hindi pa naman. Pero subukan ko lang yung seven hundred, mga pabutin ko five hundred o one thousand na biyahe. Mga ilang araw, ilang buwan yun. Titingnan natin yung susuka. Medyo sumuka ng langis dun eh. Konti lang naman. Siguro kung gawin, susundin mo sa manual nine fifty, talagang makikita mo, magmumumog ka ng langis dito. Dito, dito. <laughs> So, ang nilalagay ko lang, seven hundred to seven fifty milliliters. Then, change oil ako every five hundred or every one thousand kilometer. Oh, ganun ako mag-change oil. Kasi, bira lang naman ito nagagamit. May isa pa tayong motor, may lima pang bike. Tapos may sasakyan pa, kaya pinapaikot ko sila. Tapos nagja-jogging pa tayo, di ba? <laughs> So yun lang. Yung kalawang dito na nasabi ko, hindi siya nadagdagan. Tapos sa harap, advice ko sa inyo, wag na kayo mag one thirty kasi tulad ko, nag one thirty ako. Ayan, oh. Gabuhok ang clearance. Gawin nyo na lang one twenty by seventy R thirteen para sulit, no? So yun lang mga boss. Gabi na. Ginabi na ako. Oh, aga ko umalis pero five thirty na pala. Ganito na pala kadilim dito.
O siya, next time kung ano pa yung mga ibang problema natin dito ay upload ko na rin. So, balak kong gawin next time yung proper gapping ng spark plug kasi doon sa manual iba yung nakalagay, tapos sinukat ko yung sa plugs niya, iba din. So magkaiba sila. Sundin ko sa manual, tingnan ko anong mangyayari. Alright, so yun lang mga sirs. Kung meron kayong gusto idagdag pa, sama nyo na din para ma-check ko sa motor ko no, kung ganun nga yung issue. Pero so far yun lang ang mga nadagdagan na di naman siguro major, pero nakakainis din, di ba? <laughs> Kung maselan ka, kuha ka na lang ng iba. Pero sa tingin ko kahit branded na ang kunin mo, may mga issue rin naman eh. Ito, bigay lang kasi sa akin tapos mura lang. Kaya upload ko na, share ko na lang din sa inyo. O siya, gabi na at November one ngayon. Au! <laughs>